I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ngayong araw nga guys ay nasa ASAP nga itong ating Belle Mariano na kahit hindi nga niya kasama itong ating Donny Pangilinan dahil nasa Macau nga ito, ay talagang grabe nga rin talaga ang panlalaglag sa ating Belle ni Kuya Robi Domingo na talaga namang marami na nga ang kinikilig dahil about na nga ito sa future. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Ikaw naman, Kuya Robi, tatanong kita, ano yung one word to describe your future you?
Donny. Oh, sorry, sorry, sorry. Sa'yo pala yun. Sa'yo pala yun.
Your!
Sa'yo pala yun. Ako,
Kung saan ay gets na gets na nga ito ng maraming bablis na kung saan talagang umani nga agad ito ng maraming komento na ayon nga dito, like she emphasized na for Robi, not for her. Ay, she managed to tape a spell before her black screening last Sunday. #BelleMariano, #DonBelle. Talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay para nga sa isa't isa. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Dahil ito nga ang ating couple na kahit nga hindi magkasama ay talagang sinusuportahan pa rin ang bawat isa sa kanilang mga ganaps. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil grabe nga rin talaga manlaglag itong si Kuya Robi Domingo sa ating Belle Mariano ngayong araw.